Purihin natin ang Diyos na dakila, Diyos na buhay, Diyos na nagbibigay pagpapala sa bawat isa sa atin. Sumainyo po ang biyaya at pagpapala ng Panginoong Diyos na buhay. Ngayong araw na ito, basahin ko lang itong comment na kung saan ay ina-appreciate ko po ito. No? Ang sabi po dito sa message po ni Elena Villa, magandang umaga po Brother Owen, ako po'y nakatutok na dito sa inyong channel. Simulang mapakinggan ko kayong magpaliwanag, kayo po ang kauna-unahang napakinggan ko ng malinaw na magpaliwanag. Salamat sa Diyos at kayo'y aking napakinggan. Salamat din sa buhay mo sapagkat alam ko po na dito yung ating inaaral at itinuturo ay mula sa ating Panginoong Kristo. Kung ano po yung ating mapapakinggan na matatanim sa ating puso't isipan, wala na po tayong idadagdag, wala na po tayong ibabawas. As is na po yun, kung ano yung mapapakinggan niyo sa channel nito, yun din po ang ituturo ninyo. Babasahin lang po sa Banal na Kasulatan. At alam ko po, baka marami na rin kayong napakinggan na kung saan ay hindi ninyo naunawaan talaga. Sapagkat may mga tao po talaga na hindi kayang maipaliwanag kung walang pangunawang espiritual. At doon nyo madidetermine yung mga taong sinasamahan ng Diyos para maipaliwanag ng tama at ayos para makapamuhay tayo ayon sa kalooban ng Diyos. So salamat po sa inyong komento. Sumainyo po ang biyaya ng Panginoong Diyos sa inyo pong pamilya. Okay? So tayo po ay magpapatuloy sa ating pong pag-aaral. Na kung saan ay mabigyan po natin itong kasagutan na tanong po na galing po kay Nora G. So basahin po natin. Brother Owen, hindi po tayo maliligtas ng ating relihiyon. Ang magliligtas sa atin, yung personal relationship natin sa Diyos at kung paano natin sundin ang kanyang mga utos. Salamat po. Alam niyo po sa ganitong pagkakataon, no? Pag hindi niyo talaga alam yung salitang relihiyon, ay magkakamali talaga na ang inyong diwa sa pagkakilala sa Diyos. Sapagkat yung salitang relihiyon ay naisulat, ano ba ang kahulugan nito? Dapat niyong malaman kapag sinalita mula sa Diyos at kalakip yung salitang Diyos, at kung ito'y inuutos mula sa Diyos, dapat nating sundin. Amen? Kung ginagamit itong relihiyon, yung salitang relihiyon, sa maling diwa, sa maling pamamaraan, ay hindi yan galing sa Diyos. Iyan ang ikapapahamak ninyo. Maaring hindi mo nauunawaan, ano, kaibigan na Nora. Bagkat sinasabi mo sa channel na ito ay hindi tama o hindi maliligtas, kaya maaaring nasa mali kang relihiyon. Amen? Kasi ang naipaunawa sa iyo, yung salitang relihiyon ay hindi makakapagligtas.
Kung ang relihiyon na ito ay ang ipinamumuhay ay hindi base sa kautusan ng Panginoon, yun ang hindi maliligtas. Kaya alamin natin dito lang sa ating channel. Kaya kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa channel na ito, please like and subscribe to our channel. And click mo na rin yung ring bell button para lagi kang update sa ating pag-aaral ng salita ng Diyos. At ngayon, balikan natin itong tanong mo. Hindi tayo maliligtas ng ating relihiyon. Totoo nga ba yon? So alamin po natin ang kasagutan dito at itinuloy mo pa. Ang maliligtas sa atin yung personal relationship natin sa Diyos at kung paano natin sundin ang kanyang mga utos. So utos din po ito. Itong salitang relihiyon. Tandaan mo, ang bawat salita na lumalabas sa bibig ng Diyos, pawang mga utos yun na dapat nating sundin. Pag nag-utos ang Diyos, di ba't susundin natin? O alamin natin sa kasulatan. Kaya stay tuned ka lang po, kaibigan Nora. At maging doon sa mga bago na nakikinig dito sa ating channel, huwag kayong mag-skip. Sayang ang panahon kung gugugol lang kayo kung hindi nyo ito padadaanan. Kung makikinig din lang kayo sa iba't ibang channel na nagpapaliwanag, at least napakinggan mo rito para maikumpara mo kung alin yung tamang aral na mula sa ating Panginoong Hesukristo. Kaya halika, ating pag-aralan ito, yung salitang relihiyon. Basahin natin dito sa Santiago one twenty-seven para maintindihan po lang natin yung salitang relihiyon. Ang dalisay na relihiyon at walang dungis sa harapan ng ating Diyos at Ama ay ito: ang dalawin ang mga ulila at ang mga balo sa kanilang kahirapan at panatilihin ang sarili na hindi nadungisan ng sanlibutan. Naiintindihan niyo po ba ang ating binasa? Pag sinabing ang dalisay na relihiyon, ano ba yung relihiyon? Di ba ano ba ang dalisay? Pure, holy, banal, perfect. Yan ang salitang relihiyon. O baka hindi ka nag baka hindi ka nagbabanal. Kaya hindi ka perfect sa harapan ng Diyos. Para po tayo perfect sa harapan ng Diyos, para tayo ay banal sa harapan ng Diyos, ito ang sinasabi ng kasulatan. Ang sabi ng kasulatan na mababasa po natin sa mga sulat ng mga apostol sa unang Pedro, Kabanata isa, talata labing lima. Banal ang Diyos na tumawag sa inyo. Kaya dapat magpakabanal din kayo sa lahat ng ginagawa ninyo. Ngayon, ito bang tumawag na Diyos sa iyo?
para ikaw ay iligtas. Ang utos ng Diyos, magpakabanal. Perfect sa harapan niya. Paano ba yon? Para maging perfect ka sa harapan ng Diyos. Para maging banal ka sa harapan ng Diyos. Di ba? Anong sabi dito? Balikan natin. Ang dalisay na relihiyon. Yun, magre-relihiyon ka. Ano ba ang kahulugan noon? Walang dungis sa harapan ng ating Diyos at Ama ay ito. Kaya pag ikay nasa harapan ng Diyos, magiging banal ka. Dahil ang Diyos ay banal, malinaw po dito. Banal ang Diyos na tumawag sa inyo, kaya dapat magpakabanal din kayo sa lahat ng ginagawa ninyo. So yung ating gagawin, may kabanalan. Nakita po ninyo? Yung pagbabanal, ibabase ito sa iyong ginagawa. Malinaw po ba? Tuloy pa natin. Sapagkat sinasabi ng Diyos sa kasulatan, magpakabanal kayo dahil banal ako. Sa paanong paraan? Ayan nga po. Sa lahat ng ginagawa ninyo. Ano ba yung ginagawa natin? Balikan natin ito. Ang dalisay na relihiyon at walang dungis sa harapan ng ating Diyos at Ama ay ito. Unang-una, magbabanal ka sa harapan niya. Para ma- magawa mo yung kabanalan yon, para magawa mo yung kabanalan na inuutos ng Diyos ay ito. Ang dalawin ang mga ulila at ang mga balo sa kanilang kahirapan. Ibig sabihin, magiging generosity ka. Dapat tumulong ka sa nangangailangan. Diba? Yan ay ipapaliwanag sa atin ni Apostol Pablo. Kaya nga po, pag ako nagpapaliwanag, binabasa ko. Sapagkat yung paliwanag ko, paliwanag ni Apostol Pablo, ay hindi nanggaling sa amin. Galing din yun sa salita ng Diyos. Ito po, sa Hebreo twelve fourteen. Pagsikapan ninyong mamuhay ng may mabuting relasyon sa lahat ng tao at magpakabanal kayo. Sapagkat kung hindi banal ang pamumuhay ninyo, hindi ninyo makikita ang Panginoon. Yan po ang sinasabi ng kasulatan. Mamumuhay tayo ng may mabuting relasyon sa lahat ng tao. Yan pala ang hindi nyo naiintindihan, no? Kung babalikan ko ang tanong mo. O, di ba? Tingnan mo. I-consider mo itong tanong mo, kaibigan na Nora. Ang sabi mo, Brother Owen, hindi tayo maliligtas ng ating relihiyon. Ano ba yung relihiyon? Utos ng Diyos na mag, tayo ay magbanal sa kanyang harapan. Ang maliligtas sa atin yung personal relationship natin sa Diyos at kung paano natin sundin ang kanyang mga utos.
Di ba't ito nga po? Ang pagrelihiyon, ang nasa loob nitong kahulugan ng relihiyon, magkaroon tayo ng tamang relasyon sa ating kapwa-tao. Paano ka magkakaroon ng relationship sa Diyos kung unang-una hindi ka marunong magbanal sa iyong ginagawa? Yung gagawin mo muna, magkakaroon ka ng, balikan natin yung uh, talata nating binasa. Pagsikapan ninyong mamuhay ng may mabuting relasyon sa lahat ng tao. Ayan ang gagawin mo. May mabuti bang relasyon ka sa ibang tao? Hindi lang iba ang sinasabi to, lahat ng tao. O ganito naman, pag sinabi mong, Brother Owen, paano naman yung tinuturing kong kaaway? Paano magkakaroon ako ng tamang relasyon? Eh, kaaway ko nga yun. Ang sinasabi po ng kasulatan, ito po. Pagsikapan ninyong mamuhay ng may mabuting relasyon sa lahat ng tao. Mamuhay ng may mabuting relasyon sa lahat ng tao. Lahat. Kasama dyan ang kaibigan mo, kaaway mo, kamag-anak mo, magulang mo, kung ikay magulang, anak mo. Kaya nga lahat ng tao, bata, matanda, pakikitunguhan mo sila ng maayos o mabuting relasyon. Kung ikaw ay bata, gagalang ka. Rerespetuhin mo yung nakakatanda sa'yo. Kung ikaw naman ay magulang, may pagrespeto ka rin bilang magulang sa iyong mga anak. Huwag mong pagmamalupitan. Ibig sabihin, kung ano man yung katatayuan mo, marunong kang magkapwa-tao. Yun ang sinasabing mabuting relasyon sa lahat ng tao. Kung ikaw ay magulang, marunong kang rumespeto sa kapwa magulang. Kung ikaw ay magulang, rumerespeto ka sa iyong mga anak at kung kanino man. Kung ikaw man ay nasa posisyon na mataas, presidente ka man o nasa kongreso, ano man ang kalalagayan mo nasa posisyon, respect to one another. Iyan po ang sinasabing mabuting relasyon. Kaya hindi ka manggugulang, hindi ka mandadaya, hindi ka manloloko ng iyong kapwa. Kaya ang sabi dito, magpakabanal kayo. Pag banal ka, iyan ang gagawin mo. Hindi ka manggugulang, hindi ka mandadaya, hindi ka manloloko. Kung sino ka man na matamaan itong pangungusap na ito. Salita yan ng Diyos. Kasi kung hindi mo gagawin ang mga bagay na yan, ito ang kasunod. Sapagkat kung hindi banal ang pamumuhay ninyo, hindi ninyo makikita ang Panginoon. Yan. Hindi ka bibigyan ng buhay na walang hanggan. Kasi ang buhay na walang hanggan, ang Diyos ay walang hanggan, di ba? Kaya magkikita kayo doon sa panahon ng paghuhukom kung ikaw ay ililigtas o hindi. Kung ililigtas ka dahil sumunod ka sa pamamaraan at utos ng Diyos, matitikman mo yung buhay na walang hanggan.
Kasaganaan, kapahingahan ng iyong kaluluwa. Pero kung matigas pa rin ang ulo natin, hindi natin inaalam ang kalooban ng Diyos, parusa ng kaluluwa'y kahirapan, paghihirap, paghihinagpis. Dahil mahihiwalay siya sa Diyos, hindi niya makikita ang Diyos. Yan ang sinasabi niyan. Mahihiwalay, ilalayo sa mga taong nagbabanal, sa mga taong mabubuti, at yung mga taong masasama, ibubukod doon sa lugar ng paghihirap. Gusto ba niyo yun? Kaya kaibigan, sana naman po, unawain naman po ninyo yung salitang relihiyon. Kung may nagturo sa inyo na hindi nakakaunawa, bay, kayo rin po suriin ninyo, huwag basta-basta maniniwala. Alamin ninyo, magsaliksik pa kayo kung hindi nyo alam. Hindi yung napakinggan ninyo doon na. Di ba't napakabuti ng nagtatanong na ito? Kung babalikan po natin si Elena, ito, maraming napakinggan ito. Marami siguro itong mga uh, leader na pinuntahan o napakinggan. Pero anong sabi niya? Simula nang mapakinggan daw niya dito sa ating channel ang mga aral at turo ng ating Panginoon Kristo, di ba? Naliwanagan siya. Ito daw yung channel na kauna-unahang napakinggan na malinaw magpaliwanag. Kasi naman, ang aking paliwanag naman po, ang isinasagot ko, salita ng Diyos. Kaya nga po, pag napakinggan natin yung salita ng Diyos, abay paniwalaan natin. Hindi naman para tayo magdakdak dito na manggagaling sa aking kalooban, sa aking kaisipan ang sinasabi ko. Mismo galing kay Kristo Jesus yung sinasalita ko. Kaya matatanim sa inyo yung mga aral at turo ni Kristo. Yun ang din dapat ang inyong maituro. Di ba? E katulad nito, ang itinuturo mo naman ay ano? Maraming makakabasa sa channel na ito. Sapagkat meron na po tayong seventy-four thousand subscribers sa channel na ito. Kung alam mo lang. Doon sa seventy-four thousand na makikinig at kung tatanggapin yung sinasabi mong iyan, ay maraming maliligaw. Kaya doon sa seventy-four thousand na makikinig at maunawaan yung salitang relihiyon, kapag umakay ng tigi-tigisa, magdodoble yung subscriber natin. Nakita po ninyo? Lalampas ng one hundred thousand na magsasubscribe dito sa ating channel. Kasi malinaw yung paliwanag sa salitang relihiyon na kung saan nadaya kayo ng mga maling nangangaral nagtuturo. Paano ka nga maliligtas kung hindi mo ipamumuhay yung salitang relihiyon? Ang sinasabi mo, ano ho, dito sa, sa komento mo, yung personal relationship natin sa Diyos. Paano ka magkakaroon ng tamang relationship sa Diyos kung hindi mo sinusunod ang kanyang mga utos? Ulitin ko po sa inyo, no? Unang-una, Pagsikapan ninyong mamuhay ng may mabuting relasyon sa lahat ng tao. Yan. Ikaw ba, ipinamumuhay mo yan? Kapag ikaw ay may galit sa isang tao, hindi mo naalis yan sa iyong kalooban, sa iyong puso. Nanatanim sa iyo, kaya bin-, minsan, binabalik-balikan mo yung nakaraan. Ang Diyos nililimot ang ating kasalanan. Kaya kung tayo magpapakabanal, sabi ng Diyos, magpakabanal kayo. Yan po. Magpakabanal kayo. Kung ang Diyos ay banal, kung tayo nagkasala sa Kanya at tayo humingi ng tawad, pinapatawad niya tayo. At yung kasalanan natin, hindi niya na inuungkat. Ganun ba din ba tayo? Dapat tayo magkaroon din ng ganung attitude na marunong magpatawad at hindi na inaalala. Nililimot na rin natin yung kasalanan na nakagawa sa atin kung sino man yun. Malinaw po ba? Huwag kayong masasaktan sa sinasabi ng kasulatan. Baka sinasabi niyo, sinasabi ko to. Hindi po. Nagsasalita ako dahil natutunan ko paano magpatawad sa mga tao ng loko sa akin, ng daya, ng gulang. Nakaranas po ako niyan kasi nga po, napakahirap tanggapin po yun. Pero ipinagkatiwala ko sa Diyos sapagkat ang Diyos ang gaganti. Basahin natin para malaman ninyo. Ang Diyos ang sisingil sa mga gumawa sa inyo ng kasamaan. Basahin natin ito. Basahin po natin sa mga sulat ni Apostol Pablo. Ano po? Para maintindihan natin. Roma twelve nineteen. Mga minamahal, huwag kayong maghihiganti. Ipaubaya ninyo iyan sa Diyos, sapagkat sinasabi ng Panginoon sa kasulatan, ako ang maghihiganti, ako ang magpaparusa. Mula nung nabasa ko po ito, no, mga kapatid ko sa pananampalataya, doon ako natuto rin magpatawad. Amen? Pinatawad ko yung mga nanloko sa akin, nandaya sa akin. Ginulangan ako. Ayan po, na malinaw po, mga minamahal, huwag kayong maghihiganti. Ipaubaya ninyo iyan sa Diyos. Yan, ipinaubaya ko na. Kahit ikay nanakawan ng lupa, pera. Yan, nangyari lahat yan sa akin. Kaya mga kapatid, ang pagbabanal talaga, hindi natin magagawa kung wala tayong unang-una magparaya, magpatawad. Kaya yung sinasabi niyong relihiyon, yan, hindi makakapagligtas. Hindi talaga kayo maliligtas kasi hindi nyo alam yung salitang relihiyon. Ang sinasabi pa ninyo, ang magliligtas sa atin yung personal relationship natin sa Diyos. Paano ka magkakaroon ng personal relationship sa Diyos kung hindi ka marunong magmahal sa iyong kapwa? Sapagkat ang Diyos ay pag-ibig. Kasi pag kinilala mo ang Diyos, kinikilala mo ang Diyos ay pag-ibig, matututo kang umibig kahit hindi ka ibig-ibig. Katulad nga ng Diyos, lahat ng tao nagkakasala sa Diyos, nakakagawa ng kasalanan, di ba? Pero naroon yung kanyang biyaya.
Habag at awa sa kanyang mapaparusahan. Ayaw ng Diyos na mapaparusahan ng tao, pero sa katigasan ng ulo, sumusuway pa rin, kaya iyon ang isusukli sa kanya. Kaya sinabi itong mga bagay na ito nasa kasulatan. O ito, idadagdag ko pa para maging malinaw pa sa atin. Puntahan natin yung Hebreo ten thirty. Sapagkat kilala natin ang Diyos na nagsabi, Ako ang maghihiganti, ako ang magpaparusa. At mayroong ding nakasulat na ganito, hahatulan ng Panginoon ang taong sakop niya. Tingnan niyo po, no? Kahit sakop ka niya, kahit tagasunod ka niyang Panginoong Hesus, pero hindi ka marunong magpatawad, at baka pinaparusahan mo rin yung gumagawa sa'yo ng masama. Ang sabi dito, pati yung lingkod niya na gumagawa ng masama, hahatulan din. Yung kasi yung salitang mga taong sakop niya. Kaya kahit ikaw ay sinasabi mong makadiyos ka, nagbabanal ka rin, pero hindi ka marunong magpatawad, gumagawa ka ng kasamaan, hahatulan ka rin ng Diyos. Hindi kinakampihan ng Diyos at ang Diyos po ay hindi konsentidor para ikaw ay kampihan, ay hindi. Ang Diyos ang kakampi niya yung gumagawa ng mabuti. Di ba? Balikan natin ito, no? Kaya ang sabi ng Diyos, ang dalawin ang mga ulila. Kapag gumagawa ka ba ng mabuti sa iyong kapwa, yan ang kinakampihan ng Diyos. Kaya ang sabi ni Apostol Pablo sa kanya pang mga sulat sa unang Timoteo six eighteen, turuan mo silang gumawa ng mabuti, maging mayaman sa mabubuting gawa, at mapagbigay at matulungin sa kapwa. Yan, yan lagi mong gagawin mo. Kahit kaaway mo yan, tutulungan mo pa rin na sila'y maligtas. Amen? Ang sinasabi kong kaaway dito, yung inaaway ka ba o inaaway mo? O nagkaroon kayo ng samaan ng loob? Kahit pa yung nanakawan ka ng lupa, dinaya ka sa paghahati ng lupa, ay mahalin mo pa rin. Amen? Nilamangan ka lang, pero ang Diyos na ang bahala. Kasi mas pabor ang Diyos sa gumagawa ng mabuti. Mas pinagpapala ng Diyos yung gumagawa ng mabuti kaysa doon sa mga nanggugulang, nanloloko. Tandaan po ninyo yan. Sila po ay mawawalan pagdating ng panahon. Amen? Dito sa mga salitang ito, no, na kung saan ay maturuan talaga tayo na maging mayaman sa mabubuting gawa. Yan ay utos ng Diyos. Paano ka gagawa ng mabuti? Kung sasabihin naman niyo, ay, ang sakit naman ng kanyang mga pinagsasabi.
Gantihan mo ng mabuti ang gumagawa sa iyo ng masama. Basahin natin ngayon. Ito po, basahin natin Roma twelve seventeen para maintindihan natin yung ating pinag-aaralan. Huwag ninyong gantihan ng masama ang mga gumagawa sa inyo ng masama. Gawin ninyo ang mabuti sa paningin ng lahat. Nakita po ninyo? Yan ang layunin kung gusto mong maging banal sa harapan ng Diyos. Kung gusto mong maging Kristiyano. Kung gusto mong maging tagasunod ni Hesukristo. Gusto mo ba maging kapatid din kita sa pananampalataya? Yan, gawin natin. Kaya nga dito, marami nagla- naglalagay ng hashtag kapatid sa pananampalataya kasi nais nating sumunod sa paraan ng Diyos. Ha? Gusto mo ba maging tagasunod ni Jesus? Yan, gawin natin ang mga bagay na yan. Huwag ninyong gantihan ng masama ang gumagawa sa inyo ng masama. Gawin ninyo ang mabuti sa paningin ng lahat. Hanggat maaari mamuhay kayo ng mapayapa sa lahat ng tao. Mga minamahal, huwag kayong maghiganti. Ipaubaya ninyo sa Diyos sapagkat sinasabi ng Panginoon sa kasulatan, ako ang maghihiganti at magpaparusa. Yan. Dapat niyong malaman ang Diyos talaga ay napakabuti. Okay, balikan natin itong pinag-aaral natin dito sa Santiago one twenty-seven. Ngayong nalaman mo na ang mga bagay na ito. Kaya ang sabi pa ng Diyos, at pananatilihin ang sarili na hindi nadungisan ng sanlibutan. Yan. Pag sinabing panatilihin ang sarili na hindi nadungisan, abay lalayo ka sa kasamaan. Lalayo sa mga gawang masama. Bakit? Sino ba ang gumagawa ng masama? Ang gawang masama, ito po ay pananukso ni Satanas o yung mga sariling adhikain. Di ba? Pag ikay merong sariling interest, yan, lalayo ka dyan. Dapat alamin natin yung plano ng Diyos sa ating mga buhay, hindi yung sarili natin pang interest. Kasi pag nagrelihiyon ka at meron kang sariling interest sa mga bagay na pangmundong bagay, ay mawawalan ka nito. Kaya ang sabi ng Diyos, lumayo tayo. Katulad nito, no? May pagka-spiritual po ang kahulugan nito. Ang sabi dito sa Kawikaan five eight, lumayo kayo sa babaeng masama, ni huwag lumapit sa kanyang bahay. Alam niyo po itong talatang ito, may pagka-spiritual na pagkaunawa. Kasi po yung salitang babae, ito po yung iglesia na tinatawag. Di ba marami ngayon nagtayong iglesia? May kanya-kanyang pamaraan at utos. Hindi sa paraan ni Kristo yung kanilang mga itinuturo. Kaya yan, Huwag lumapit sa kanyang bahay. Ano ba yung bahay? Yan, mga nagtayo ng mga iglesia. Ang kanilang mga itinuturo ay mula sa tao. Paano natin malalaman? Ito po ay mababasa natin sa mga sulat ng mga lingkod ng Diyos. Basahin po natin dito po sa mga sulat ni Marcos seven seven. Walang kabuluhan ang kanilang pagsamba sa akin dahil ang mga itinuturo nila ay mga utos lang ng tao. Yan. Tandaan po ninyo, yung mga utos lang ng tao sa kanilang mga iglesia, eh, wala yung kabuluhan. Kaya pinapalayo tayo ng Diyos ang ganyang mga bagay. Amen? Kaya sabi ng Panginoon, lumayo kayo sa babaeng masama, ni huwag lumapit sa kanyang bahay. Kaya huwag kayong papasok. Ano ba yung mga aral at turo pag kayo pumasok doon? Ang daming mga aral at turo na hindi man ipinapagawa ng Diyos. Kaya lumayo na po kayo. Ikapapahamak nyo yan. Amen? O ito pa. May babasahin pa rin tayo dito sa Salmo thirty-four fourteen. Lumayo kayo sa masama at gawin ninyo ang mabuti. Pagsikapan ninyong kamtin ang kapayapaan. Diba? Si Kristo po yung kapayapaan. Ano? Pagsikapan natin. Nakamtin natin yung kapayapaan. Amen po ba? Lalayo tayo ba sa masama? At gagawin natin ang mabuti. Kaya kung ito ang sabi ninyo, paano ka makakagawa ng mabuti kung hindi mo alam ang kahulugan ng salitang relihiyon? Kaya ito'y nabubuo tatlong bagay. Naituro ko na po ito. Kaya nga lang po, nagtatanong kayo, pwede ko pang uh, elaborate ng malawak na kahulugan ito. Kaya nga po, may tatlong bagay tayong nakikita lagi dito sa Santiago one twenty-seven. Unang-una, magbabanal tayo. Pangalawa, gagawa tayo ng mabuti. Pangatlo, panatilihing malinis ang ating pagkatao. So may tatlong bagay tayong makikita dito, no? Kabanalan, kabutihan, at kalinisan. Yan, tatlong bagay po ang nakita natin sa pagrelihiyon. Kaya pag hindi mo ginagawa yung salitang relihiyon, kung ibabase ko sa iyong tanong, hindi maliligtas ba ang relihiyon? Abay sa amin po, makakapagligtas ang salitang relihiyon kung susundin mo yung bagay na napag-aralan natin. Ang salitang relihiyon, ito po'y pagbabanal, K, kabanalan. Pangalawang K, gagawa ka ng kabutihan sa iyong kapwa. Kahit kaaway mo yan, huwag mong gagantihan. Pangatlo, kalinisan. Lalayo ka sa uri ng anumang kasamaan ng mundong ito. Kaya kung may bisyo ka, di lumayo ka sa bisyong alam mong makakapagbigay sa iyo ng masamang bagay. Hindi ka bubuti yung puro bisyo.
Bisyo kung saan saan. Ano? Hindi ko nababanggitin. Kayo po nakakaalam niyan. Kung alam niyong makakasama ito sa inyong pagkatao, sa inyong personal, maging sa relationship natin sa Panginoon, paano yun? Sabi mo, yung personal relationship natin sa Diyos. Kung meron kang personal relationship sa Diyos, hindi mo ginagawa yung kalooban ng Diyos, hindi ka rin maliligtas. Kahit ikay merong personal relationship sa Diyos. No? Kaya ingat-ingat po sa pagsasalita natin. Unang-una, pag hindi mo naunawaan, magtanong lang po tayo sa ating uh, channel na ito. No? Ilagay lang po ninyo dito sa comment section. Kung hindi kayo nakakaunawa, i-explain natin dito, no? Kung tutuklasin natin sa pamamagitan ng banal na kasulatan, dahil doon nakasalalay yung mga salita ng Diyos na ating mapapakinggan. Di ba ang ating channel? Salita ng Diyos, nasusulat basahin. Di ba? Medyo mahaba kasi pag word na Tagalog, kaya in English na lang natin, God's Word, ReadScriptures. Yung salita ng Diyos, mababasa natin sa kasulatan. Kaya po dito, ang sagot natin ay nasa salita ng Diyos. Kaya please like and subscribe to our channel. Kaya sana po, sumuporta po kayo sa channel nito para lumago. Kaya huwag po kayo makakalimot na mag-like at mag-subscribe dito sa ating channel bilang suporta po sa ating pong ginagawang pag-aaral po ng salita ng Diyos. Ano po? Kaya salamat pong muli sa inyong panahon at pakikinig. Naway sumainyo po ang biyaya at pagpapala ng ating Panginoon Diyos na buhay. To God be the glory po. Hanggang sa muli ng ating pag-aaral. Amen.